Da tayo ng burol. Taas.
Kita mo, ang ganda oh. Wow, tira mo.
Ay, pumalo kita. Hilo ako ah.
Ang taas.
Oh.
Yung bangkag natin oh, yun oh.
Yan.
Yun ang bangkag natin. Ang layo dun oh. Magupo ka kasi dun oh. Ayaw ko na, parang mahuhulog ako dito.
Ayan yung inakyat namin. Ang taas. Ang taas, guys. Hingal ako, guys.
Vlogger ah. Doon pa ang mas maganda oh.
Maglangkaw, maglangkaw nini ano?
Saan?
Hindi kami nagtambay ng Tita Eileen oh.
Saan? Maya, eh, pahinga maya.
Doon, doon tayo sa taas, guys.
Wala na kayo taas.
Tingnan natin, guys, sa taas kung anong mag, ano itsura ng taas.
Maganda.
Kaya di tayo pwede, guys, pumasok, guys. Ito, guys, sa taas, chapel.
Ayun oh, ang ganda ng view.
May tao dyan, tita na?
Amazing!
Chapel dahil sa taas, guys.
Tita na, may tao dyan?
Yan, chapel.
Sino Pinoy oh. Ang ano oh, Pinoy, ang bangin ko lang dito sa baba.
Ang taas, guys. Ang tirik ng ano dito. Ayo.
Araw.
Ang taas.
Ayun oh. Doon oh.
Parang mahuhulog tayo.
Oh.
Ang ganda ng bulaklak ko.
Tingnan mo, guys, oh. Ang taas nila, guys.
Vlogger.
Oh, may uwak ko na
May,
Oh, galing oh.
ano.
may lumalipad pa na ibon, oh.
<laughs> Yung umo nandun oh.
Ayan.
Ang ganda nun oh.
Ang ganda, ano, guys, ang taas. Yan, guys, inakyat namin, guys. So, ang taas, guys.
Ay naku. Umupo ka kasi sa ganito oh dyan oh.
Ayaw ko, natatakot ako.
Maganda palang umon. Umon ba yon?
Hmm.
Maganda pala umon, mahal, oh. Umon, ayun, oh.
Rafael yan.
Dagat.
Sa Rafael.
Dagat.
Oh.
Napapalibot na pala dito, guys, ng dagat, oh.
Oh, nakapalibot oh.
Ayun, dagat sa dulo. Yung sa dulong yun.
Parang ano?
Dagat yun, dagat.
Parang ano oh? Ice cream.
Ang ganda, guys.
May lagusan oh. Tapos pag nag-ano ka dyan, diretso ka na doon dyan.
Ano, nakalak, pwede dyan maglaw. Garo pwede maglaw dyan.
Bukas, oh. Guys, masasasok tayo, guys, sa chapel.
Basta masimba.
Guys, pasok tayo ng chapel.
May tao dyan, tita na?
Wala.
Ba't may upuan?
Uy, meron yata nagsisimba. Tingnan mo dito, guys, ano, sa taas.
Nakakatakot dito magtingin, no?
Oh, yan. Kinakalsada rin pala yung sa babang yun. O binabahay.
Dapat makikita namin yung ano. Yung Yung ano ba ganong ano?
Nung ano?
Wi-Fi! Ay, nandyan oh!
Bawal dito ang punta ng ano. Bawal dito mag...
Ayun, baga oh, wifi. Ayun dun, ba, dun guys, sa parting yun, dun ang bahay namin guys. So, doon sa may, doon sa may antina ng wifi guys, bahay namin dyan.
Yung po may wifi!
Sa baba niyan.
Doon, Lola? Ayun na yung wifi oh.
Doon ang bahay mo dito na?
Guys, dyan ang bahay, bahay, bahay namin guys.
Bahay natin talaga yan. Bahay natin. Kung may ano na yun, oh, wifi.
Uy, daming ibon guys. Ayun, naghahabulan guys.
Naghahapon, hinahabol yung ano?
Oh.
Wow! Ganda oh, hinabol yung uwak.
Oh. Yan guys.
O, di lang naabutan yung uwak.
Nag
May pugad dyan dyan. Saan na mapunta?
Saan naman mapunta?
May pugad. Kaya nahabol.
Yan guys. Ito guys, ang simbahan dito.
Nawala na.
Ganda guys, na simbahan. Kalang guys, dito guys, sa pinakababa nito guys, puro mga ano, mga damo dan dito guys, oh.
Nakatira dyan. Huwag ka magturo-turo. Ang bangin pa.
Daming ano, daming puno guys.
Bangin pa oh. Bangin ano?
Parang bangin to guys. Pag nalaglag ka dito guys sa baba, patay ka yata.
Parang pag tumalakakyat ka dito, tapos talon niya sa baba.
Na guys, ganda ng view.
Ay, na. Ang ganda ng ano, San Rafaelo. San Rafaelo.
Ganda, ganda ng view dito guys sa taas guys. Oh.
Ang, ang sarap pati ng hangin.
Sino man ang nabuhay ng eh, ano, ilaw?
Mm. So, solar yan, nabuhay na lang yan mag-isa.
Ay. Ang ganda ng view dito, Tita Nongnong.
Pero nakakatakot dito mag-upo.
Ganda guys ng ano dito guys. So,
Huwag ka dyan nahulog, oh.
Pabilay. Sa makagadi. Saan? Pag ano pa sana dito?
Takot ako dyan, ayoko.
Dito?